Guys, andito tayo sa bahay nila Ate Jesus dito sa Bayabas. And mag-ano kami guys, magkabo. Yes. Magkabo kami dun sa CR. Paano yung CR dito, Depe? Kasi ano. Guys, kumuha muna kami ng balde. Aplang, ay, lagi, balde. Kasi magkakabo kami sa barrel. Nandun kasi sa likod yung barrels. Dito, to mag-TikTok, TikTok pa tong isa, di ba? <laughs> Hindi kasi makikinig. Ayan. Muna, kinuha ko muna yung ano, mga tabo at yung balde kasi ano, puluho kasi to yung kasama ko. So, hinihintay ko muna kukunin niya yon. Hindi pa dinala yung ano, hindi pa dinala yung tabo. Kaya ako na lang yung ano, kakapuluho niya. Yan. Punta dito. May aso kasi. Hinihintay ko muna ano yung aso kasi baka kagatin tayo. May rabies pa naman yan. Char! May ano na din yan, may leche. Pag sinasabi niyong kami lang dalawa kasi may kinuha po muna sila ate sa nandito sa likod. Ayan. Nandito. Yan. Nandito dalawang barrel pa to, guys. Dalawang barrel. Yan. Diba? Kabo-kabo na lang tayo hanggang mapuno yung balde. Ayan o. Ayan. Ang daming tubig. Kasi sa ulan. Tapos na. At ano, ang bigat pa yung dinadala ko. Sana niliitan ko na lang. Oh. Ano? May aso, baka kagatin pa tayo niyan. Naku, may rabies pa naman yan. At oo guys, marami kaming aso.
Sila ate, maraming aso. Ayan o. Ang bigat ng dinadala ko kahit maliit lang yan. Char. Mabigat talaga yan, guys. Kaya pina-off ko na lang sa ano ko kasi andito na tayo sa CR kasi bubihisan na natin ang ano, yung ano, para mapuno siya. Ayan, ang bigat-bigat ng dinadala mo, Jasmine. Ay, nako. Yan kasi, pabigat-pabigat pa. At yun na nga, tapos na ako nagtabo. Tapos, ito yung nandito na sila Liplip. Ayan, pakita ko na. Ang cute-cute, diba? Cute po talaga. Yan, makita ko muna. Ang kulit nito. May binili siyang pagkain. Kaya masaya siya. Yan, ang cute. O, ayan, andito na sa ano, labas niyan. Si ano, Versa. Ayan, guys. Si Versa, Versa, Versa. Ang naman, guys, ayun na. Pasensya pa to yung isa. At may kapitbahay din kami dito, guys. Yan. Pasabi-sabi ako, hindi naman. Wala, hingi tayo ng
Hindi ko makuha.
Pagkain sa ano, pamangkin ko.
Kakain tayo, guys.
Ayan, may binigyan tayong isa. Yan, linis muna tayo para sabihin na mabait. Char! Mabait naman talaga. Linis-linis tayo, guys. Kasi ang ano pa ng ano, linis lang tayo. Nakita ko din tong yung mga ano ko na kumakain. Hindi ako binigyan ko. Kain-kain lang tayo ng pala. Ayan. Kasi sila kumakain, hindi tayo nila ako hinahagad, guys. Gutom na gutom pa naman ako. Ano lang naman yun, guys. Papakainin din ako mamaya. Hinihintay ko na lang silang kumain. At yan, nakakain na ako. Kain na ako. Tapos paghugas, tapos ko na, hugas na ako. At may dumating pang kumukulit sa akin na yan, oh. Kaya hindi daw niya ma-password. At sabi ni ate, mamaya na to hugasan. Kaya inandangan ko muna. Bye-bye!